Yan oh, grabe tumakbo oh. Oh, hi hiwa-hiwalay ang takbo ah. Oh. Lalaki. Oh, nabuhol pa. Ah, dami oh, dami. Apat. Lima, ah, puno. Puno ko eh. Puno, oh, dami oh. Wow. Quality. Ang mga agaw. Ganyan po ang, ang, ang tulingan dito sa Pacific.
Meron.
Ha?
Kay Jigo.
Hey, Kuya Jigs. Kuya Jigs, madami dyan? Ha? Kala ko madami ay. Yo! Timing oh. Nice, Boss Gar. Paspasan mo. Ayun, kay Kuya ano din oh. Ayun, dami din oh. Kay Kuya Joy. Ayan pa. Ay, putol. Naku, pala, putol ang undak ni Kuya Joy. Siniba ng ano yan, ng malaki.
Putol.
Oo, bahayan pa. Dala pati bato-bato na naman. Nako, dali.
Putol gani oh.
Ha?
Putol.
Ah, malaki yan. Malaki ang kumain.
Ya pa oh.
Ah, dami ang putol. Malalaki kasi tulingan dito mga aga.
Tangigi ka mo kumain.
Sayangan.
Tangigi.
Hmm.
Tangigi naman.
Putol.
Tangigi naman kahapon nakahuli ako eh.
Hmm. forty-five percent na natin battery. Ah, paubos na naman ang ating ano, ang ating memory card. Walang Joe. Ah, Steve Boy, nandun pa rin sa ano, sa Aribahan, no.
Meron pa naman, limang biwas. Tira.
Yung biwas.
Ilang bahay.
Ah, pwede pa yan.
Ito bato.
Ito, puno.
Oh, Boss Gar. Yan, distansya ka, Boss Gar, para kitang-kita ko. Yun! Sus, quality. Uh-huh. Oh, ha? Nice. <clears throat> Dami nang walang biwas, ah. Ang dami ng putol, ah.
Wala na mga putol.
Nako.
Gagawa naman ako bukas.
Gawa na naman bukas.
Tangigi. Tangigi nga ang nagtira. Tangigi.
Luhan ng giya, oy.
Ayan, area ulit, area.
Wala, kaya na panghulak.
Kuya, ano kamusta dyan? Nakakadami? Oh, doon muna ako, doon muna ako. Yeah. Ah, dito naman tayo.
Marami, oh. Ilang piraso lang.
Ah, dali yan ngayon. Dami yan ngayon. Ito naman tayo sa ulihan kay Kajigs. Tabas na naman ang mga biwas ni ano ah. Dalawa sa unahan.
No?
Lagas ang biwas ni <laughs> Gary Boy.
Hoy. Ah.
Lagas ang kanyang mga biwas. Kay Kuya Joy, limang natira. Putol sa bayan.
Yo.
Tira ng ano?
Ito mga aga, mukhang madami to.
Lalaki lang. Pero lalaki.
Yan oh, grabe tumakbo. Oh, hi hiwa-hiwalay ang takbo ah. Oh. Lalaki. Oh, nabuhol pa.
Dalawa lang, pero tanggal pa.
Ano ko, nabuto, buntugin na natanggal.
Ha?
Yung buntugin ay nag-release lang. Nabuhol ay. Hmm, yan dyan pa.
Dalawa lang, pero ano nga ni?
Dalawa lang pero ang lalaki. Ay, maliit lang ang nylon. Ano sukat niyang nylon, kuya?
Ito lang, ito ah, J.
Diyos ang bahayan?
Hmm.
Otso ang...
Six lang, six G.
Ah, Diyos, Diyos. Oh, Diyos, Diyos lang pala yun. Diyos ang numero Diyos ang bahayan. Numero Diyos din yung ano, yung sa tinatalian ng kawil, ng hook. Kaya pag kinain talaga ng malalaking tulingan, ay wala. Bye-byes. Bye-byes in the house.
Ubos?
Marami kasi biwas yan. Ilang biwas yan, kuya?
Nakatorse.
Nagkatros ang biwas. Pagka yung kinain na ng mga tatlong malalaking tulinganan, ihiwa-hiwalay ang takbo, iba-iba. Ah, yari.
Ah, ah, putol.
Putol. Putol.
Dalawa isang kilo. Tulingan. Lalaki na.
Lalaki. Ah, birahe.
Putol na naman.
Ah?
Putol na naman. Ah, wala na. Ubos ng biwas mo.
Ano yun?
Sa kanya.
Uy, tangigi yan.
Ay, nga.
Grabe tangigi. Hindi mahuli.
Yan, ganyan lang yung mga gagawa.
Wala, mahuli din yan.
Hinihila-hila lang. Yan, pinaspasan na.
Hindi, ate.
May laman na yan pag ganyan.
Okay, putol yun.
Bitis, bitis.
Putol din. Naku, sayang. Papatayin ko na pala yung radyo. Didilim na ay. Iilaw ng ano. Ayan oh. Ayan mga agaw, nam namumuti. Silalim oh.
Mga putol ba?
Ay, laki. Yan, hiwa-hiwalay kasi takbo ng mga aga. Hindi magkakahiwalay silang takbo.
Okay.
Ayan oh, ang likot ng mga tulingan ay oh. Ganyan kalikot oh yan.
Dami lang mga putol, oh. Ano mga biwas?
Ang tuli ng mga buntot niya ng kinalalangoy.
Dalawang piraso pero palipas.
Dalawang piraso pero ang lakas. Ang grabe.
Ay,
Ay, pipindutin ko na muna yung radyo. Bubuksan na ano ay. Ay, mga aga lahat ng huli ni Kuya Jigs, oh. Ayan, oh. Laki. May pa, may pahabol, oh. Kuha ko muna yan. Kuha ko muna. Pahabol. Ayun, namumuti. Oh. Ilang piraso kaya?
One.
Ah, dami, oh. Dami. Apat. Lima. Ah, puno. Puno ko eh.
Hmm.
Puno, oh. Dami, oh. Wow. Quality. Ang mga agaw, oh. Ganyan po ang, ang, ang tulingan dito sa Pacific. Mabilis lang hulihin, pero mabilis lang din ano yan kasi mabilis lang kasi masira yan. Nabubutas agad ang tiyan. <clears throat> Yan mga aga, uh, ika seven days natin dito sa Pacific. Ikapitong gabi. Ah, nandito tayo sa ano, natutulog tayo sa umaalog-alog. Ay, patay na nga pala muna natin yung radyo mga aga. Abutan ng ano, ng pagsindi ng, ng ano, ng solar. Hanggang dyan muna.